God always win. It's your boy Godwin Kurt sa panibagong video para malaman ang mga babayaran at kung paano pupuntahan ang lugar na nagisnan. Kung ang hanap nyo ay lugar na budget-friendly para mag-relax kasama ang pamilya, o di kaya mag-overnight stay with jowa, at kung di naman kasamang barkada sa pag-tent hanggang umaga, well, this video's for you. At ngayong araw nga po, ang lugar na ating pupuntahan ay makikita dito sa La Paz, Tibiao, Antique, na tinatawag Limestone Waterfall Resort. Sadya namang mapapabighani ka talaga sa pagpasok pa lang at ang view from here ay kitang-kita ang dagat sa pagitan ng bundok. And of course, ang pinunta natin ditong limestone waterfall formation na sadya namang nakakabighani at napakaganda and enchanting ang dating. From the upper fall na very historical din ang dala na pinagkakaguluhan, baka may ginto daw sa baba nitong kuweba. Madaming mga botelya na mga kabuluhan ang nakita dahil sa ito ay dating pinagtirahan ng mga sundalong Hapon noong tiyempo pa ng gera. O diba, hindi lang maganda ang view, may kwento pa ang mga pupuntahan ninyo. At para sa mga gusto naman po matulog hanggang umaga, nako po, walang problema. They have Nipa huts para sa mga gusto mag-overnight kasamang pamilya, barkada, jowa o di kaya kahit mag-isa. Meron po silang Nipa A that is good for 2 to 4 persons po. And meron din po silang Nipa B for another option para po sa 4 to 8 persons na Nipa hut.
Damn!
May malawak nga din po pala silang lugar para sa mga hilig mag-tent kasamang barkada at may lugar pa silang pwedeng mag-enjoy ng bonfire para ma-enjoy ang gabi at bungad naman ng isang napakagandang ocean view sa umaga hindi lang sa pwesto ng mga tents pati na rin sa terrace ng mga nipa huts nila. At sa pinakahintay ng marami ang entrance fee na 30 pesos lamang kada tao. Tapos may entrance din silang Pinoy-Italian ng laman, mapasilugan o pizza man yan. May cottages for a day stay for 100 pesos lamang. At sa mga mag-e-inquire naman po, check nyo na lang po yung Facebook page nila, Limestone Waterfall Resort ang pangalan. At sa mga pupunta nga pala dito, may sign naman po galing sa highway at may akyatin lang po ng kaunti na mga 2 to 3 minutes ride motorcycle pataas hanggang maabot nyo ang likuan at dyan po ang pasukan at hanggang umabot po kayo sa dulo niyan at doon magigisnan nyo na po ang waterfalls na nakaabang.
O di ba, ang dali lang, vehicle accessible pa siya. O saan ka pa? Tara, dito na tayo sa Limestone Waterfall Resort, dito lamang yan sa La Paz, Tibiao, Antique. Once again, Godwin Kurt nga po pala, ang inyong local tour guide dito sa Antique. God bless to all of you. Stay safe. Yaman.